Bahay naman.
Mag-update lang po tayo ngayon ng mga bagong salta o mga bagong pasok sa submitting entities ng C I C, no? Ang nabi pong nadagdag, sa totoo lang, uh, because nag-update sila nitong December twenty, twenty twenty-four, tapos ngayon, sinilip ko yung C I C kung ano-ano mga O L A yung nakapasok sa submitting entities, lalong-lalo na yung mga abusado na andyan dyan ngayon. At uh, wag na po kayo magulat kung kasama sila dyan. Okay, isa-isahin po natin sa video ito. Alright, welcome back mga kajani. Ito po muli ang inyong lingkod, Kajani. At uh, bago po ang lahat, eh, maglalambing na po ako sa inyo. Paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na yung video at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun, kagaya sinabi ko sa simula, eto na po yung mga bagong list ng submitting entities ng Credit Information Corporation. Ano po yung submitting entities ng C I C? Ito po yung mga O L A o yung mga lending companies na kung saan ay nag-forward ng ating mga record kung kailan tayo hindi nakabayad, nakabayad, at kung tayo ay may magandang credit history ng uh, good or bad, negative records, uh, positive records. Basta sila po yung bagsakan ng mga datos na kung saan tayo ay may mga utang at kung tayo may mga unpaid balance ng mga loans, okay? So simulan natin kasi medyo mahaba-haba, ang dami pong nadagdag at nakita ko sobra. Ito, isa-isahin mo natin at ipakita ko sa inyo yung list of submitting entities ng twenty twenty-five. Pero ito po ay updated po noong December twenty, twenty twenty-four, okay? So yun, unahin natin itong ACOM Consumer at saka itong E O N. Ah, sinama ko lang si E O N kasi lending company siya na alam ko meron dating may mga O L A rin sila. May online lending apps din po silang ginamit noon. Pero hindi ko na sure kung nagpapautang pa sila ng cash loan, okay? Kaya kung may utang kayo dyan, maaaring masubmit yung inyong record sa C I C. Sumunod po yung Armorack Lending. Hindi ko alam kung meron pang Armorack, no? Kasi parang hindi ko na nakikita yung Armorack Lending, yung uh, nakalimutan ko yung mga <laughs> O L A nila. Basta kung ano yung mayroong Armorack Lending Company, eh, submitting entities din po yun. Okay? Tapos ito po yung Cashmart, Cashb, Cash Express. Yan po, mga submitting entities po yan. Yan po yung medyo matatagal na po, okay? Tapos itong hindi mawala-wala sa submitting entities na kung saan ay na-revoke na po ng S E C ay ang Copperstone. Na-revoke po ito ng S E C na noong last twenty twenty-four pa ng April. Okay, ano po yung mga uh, O L A ng Copperstone? Yung Quicklap, Poco Cash, Blue Peso, Peso Forest, Mocha Mocha, Peso Pay at Load Cash.
Pag umaga
And then, syempre si Digido.
Tapos si BillEase, yung First Digital Finance po, yan po yung pangalan ng lending company po ng BillEase. Tapos ito pong si Flash Cash one oh one. Ah, si Flash Cash, alam ko, Lemon Loan tsaka si Bali Loan, kung di ako nagkakamali. Ah. Yun po yung alam ko, naalala ko sa Flash Cash. And then, I'm not sure kung kung familiar sa inyo tong uh, Glitter Lending Credit. Okay, ito, hindi ko kasi nakikita sa mga O L A ito, sa baka web-based po itong Cash Saya, Credit Lane, Peso Farm, Piso Peso, Pangrant, Peso Monkey, at saka yung Cash Ability. I'm not sure. Baka may mga nahihiram kayo dyan, okay? Basta sila ay mga submitting entities. And then itong Hyphen, yung Credit Cash, tsaka isa yung kasama nila, Peso Wallet, yung Hyphen Lending, yan po, bago po yan. Nung November lang po yan, naging submitting entities din. Ah, ano ba? December yata o November? <laughs> Medyo nagkamali pa ako. And then, sumunod, ito sa mga, ano lang po, ah, mga O L A lang po itong binabanggit ko. Yung Hupan Lending na kung saan ay ang under na O L A niya is Cashme at Suki Loan. Tapos, yung Kusog Pera Lending Incorporation, tsaka yung Kibiko, okay? Tapos, itong Mali Lending. Ang hawak po ng Mali Lending ay ang Mabilis Cash. Yung Masaganang Buhay, ito yata yung, hindi Masaganang Buhay, Peso Loan yata yan, Peso Loan, oh. Kung di ako, kung, kung tama ako, basta parang sa ating Peso Loan, yung Masaganang Buhay. Uh, submitting entities din po siya. Tapos, ito pong Online Loans Pilipinas. Tapos, itong Palo Financing, ito po yung Palo Financing, ito po yung Cashalo. Ah, kaya po submitting entities po yan. At tandaan nyo, kapag yung isang O L A hindi nyo makita, hanapin nyo po yung mismong lending company na nakalagay doon sa Google Play Store nila. Yun po yung makikita nyo ron para malaman nyo may hawak na lending company sa kanila. Perajet Lending Corporation, submitting entities. Peso Ready, kasama rin po. And then, itong Quark Financing Corporation na uh, ang under po niya is si Madali Loan. And then itong si Sophie Lending, alam ko si Finbro po itong si Sophie Lending. Tapos si Tala, kaya ingat-ingat tayo tayo dito kay Tala. Talagang uh, legit yan, B S P ano yan, accredited din po yan si Tala. Tapos itong si, asan na ba yun? Si Treasure Ball Fintech Lending. Zip Peso tsaka Wow Pera, pag-aalala ko, yan ang magkasama na under ng Treasure Bowl. And then itong, ito, ito nagulat ako, no, mga kajani, no, itong si U Peso, naging submitting entities na rin. Hindi ko maalala kung kailan to naging ano ah, parang nung huli ko, parang hindi ko pa yata ito nakita noon, nung huling update ko sa C I C, parang ngayon ko lang, kaya nagulat ako. Kasi ito may kaso ito sa D O J na isinampa ng S E C sa kanila nung last year din, twenty twenty-three yata o something. And then itong si WeFund Lending Corporation, si Juan Hen po.
Tapos, meron pa, ito tong si Yinxian Lending Incorporation, si Happy Cash. Okay po. Tapos meron, kung baka meron pa ako hindi napansin, no? Kasi meron ako maalala na baka meron ako hindi nakita. Tingnan nyo na lang dyan sa ano, baka mapansin niyo sa mga pinost ko, baka basa ninyo. Eh, ito po kasi yung mga list ko lang po ng mga O L A at yung isang iyon na sinama ko lang kasi sa submitting entities, baka kasi may mga utang pa kayo. Yung credit kasama rin pala. Minsan di ba kasi hindi ko nabasa siguro or something na hindi ko lang napansin. Kasi sinave ko na lang po siya para mas maintindihan nyo ng maayos yung isa-isa kong mga O L A na kung saan. Ngayon, masasabihin nyo kung bakit hindi kasama yung iba is siguro hindi pa po sila nakakapag-apply o nakakapag-forward ng kanilang mga documents. Pero yung pong ano, yung mga binanggit ko is mga submitting entities. Ingat po kayo dyan na <clears throat> na baka mayroon kayong mga loan dyan na hindi nyo nabayaran. Medyo ayusin natin yung ating mga credit balance sa kanila, yung mga loan balance sa kanila. Dahil nga, mapo-forward tayo sa C I C, monthly po yan, bayad o hindi bayad. Yun po ang ginagawa nila para magkaroon sila, magkaroon tayo ng record sa kanila. At yun po yung magiging basihan na kung saan eh, titingnan din ng ibang mga banking companies, ng mga lending o financing companies, kung okay ba tayong amang hiram sa kanila. Kumbaga, batayan lang po yun. Depende pa rin po yan sa bangko, sa financing, sa lending, kung kayo ay pautangin kahit meron kayong mga uh, credit history na hindi maganda. Okay? Hindi po siya talagang as in na magiging dahilan para ma-blacklist kayo sa iba't ibang klase ng mga lending companies o lending corporation o sa mga banking, something like that. Tatandaan nyo na, hindi porket nakalist kayo ron, eh, hindi na kayo makakahiram sa iba. Magiging batayan lang. Okay, inuulit ko lang po. Baka kasi mamaya mayroon namang hindi makaintindi na sinabi ko. Tapos tatanong na naman tayo ron sa comment section. Okay? Kaya minsan inuulit-ulit ko sinasabi ko eh. Kasi mayroong mga mahina yung comprehension sa mga pagkaintindi kahit sinabi ko na, nilinaw ko na. Okay? So yung in-update ko lang po kayo sa submitting. Baka sa susunod yung mga <clears throat> accessing entities naman na bago dito sa C I C ang i-update ko sa inyo. For the meanwhile, yan lang po muna ang maibibigay ko sa inyo ngayong video at uh, update sa C I C. Kung sakasakali mayroon kayo riyan, medyo ingatan nyo na lang para sa akin. Tapos kung kaya nyo bayaran, bayaran nyo na lang. Pero kung hindi nyo kaya bayaran, huwag nyo pong pilitin. Hanggat maaari, makipag-coordinate na lang po kayo sa mga O L A ninyo kung papayag sila sa mga principal amount na magiging bayaran kung sakasakali. So yun mga kajani, ito po ang inyong lingkod, Ka Johnny. At bago ang lahat, eh, paki-like na po, share at hit nyo na yung notification bell para update po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. So, <clears throat> marami pong salamat. Sarang hamnida po.